Tayo ng sinabawan na galing sa dagat, guys. Ito yung kalan namin sa bukid dito. So, ang panggatong namin ay palapa ng niyog kung tawagin. Shoutout sa mga taga Quezon Province na nakaka-relate ito. Sa mga taga probinsya, shoutout sa inyo. Hello sa mga taga Mindoro, Bisaya, kung saan ka man sulok ng mundo. So, ito <laughs> naman yung, alam nyo ba to, yung papaihi-ihipan nyo. Oh, bongga, niihipan. Yan, para luminga. Sino ba yung mga relate na relate dyan? So, wala tayong takip guys ng ating ano. Hindi ko alam kung paano natin ito tatakluban. Ayan. Ayan guys. Tapos, ito naman guys yung ilalahok natin. Huli to ni Andrea Vlogs. Ayan, sa dagat kagabi. Ito po yung huli ni Andrea Vlogs. Anong tawag po sa inyo nito guys? Ayan. Kakamatisan natin to, asiman. Lalahokan natin ng talbos kamote saluyot mamaya. Yan, binrush ko pa yan guys. Binrush ko muna yan bago ganyan. Pagkakulo nun, lalagay na natin. Nilagyan ko to ng kamatis at luya at sibuyas. Ayun. Diba? Kumukulo na. Lagay na natin to. Yan. Lagay na natin yung ating ano. Para bumuka. Lalagay natin yung mga lagay natin. Yan. Lagay natin to. Gatong. Mahirap ang buhay namin dito. Kanto lang. Pero malapit naman kami sa dagat. Pag masipag ka sa dagat. Pag masipag ka sa dagat, madami kang mauulam. May suso. Ayan. Guys. Wala pa nga yung hipo namin eh. Guys, nilagay na natin yung sitaw. Tapos talagang nilagay na natin ang talbos kamote. Hango ito sa kamutihan ni Mama dyan sa harap ng bahay. O, di ba?
So, kung gusto niyong panoodin ang pangunguha nito, eh, kukollaboration ko na lang si Andrea Vlogs. Ano guys? Okay, wait lang. So, ilalagay natin na yung malunggay. Sari-saring gulay ito guys. Oh, tignan mo yung buntis. Siyang nagpinaghugas ko guys. Baka daw kasi mayroong ano.
May sahog.
Alam mo ba ang pinakang malinis ay malunggay? Na gulay?
Hindi mo sure.
Walang uod yan. Meron lang yung mga tiris, joke.
Hmm?
Bilisan mo. Guys, haluin na natin. Oh. Sunod mo na yung ano. May isa pang gulay guys. Sold na naman. Saluyot yan guys, hindi sayote.
Ay, pala.
Saluyot. So, hindi natin yan lulutuin ng matagal. Susunod na natin guys yung maasim. I-half cook lang natin yung saluyot guys kasi alam mo na si Buntis. Sakto lang, sarap. Okay, kalamansi yan, kalamansi.
Pinigang kalamansi.
Pinigang kalamansi guys. Oh, to, talaga sarap. Diyos ko. Pampagatas to guys. Pangpagatas. Okay. Ito ay pwede na. Hahanguin na natin to. Konting kulo lang. Para magsama-sama yung asim guys. Hello, shoutout muna tayo. Shoutout sa mga taga-Tagkawayan, Quezon. Hello. Ayan, shoutout sa gulayan ni Mama guys. May ulam na kami. Kunting kulo lang yan. Tapos hanguin na natin. Ayun, takluban muna natin guys. Linis naman ng ano, takip ng kaldero. Ayan, takluban natin. Kulit ni Mama.
Wala niyan pag ano, hipon. Mama, puro hipon din. Paano naman yung ano?
Ayan na guys, ready to serve.
Ang laki niya na.
Tapakan mo yun eh.
Ang bilis yun naman. Parang dalawa.